Ay. The boy know also how to go out na. The girl inside, the boy go out. Ah, sige. Go in, go in. Astig, oh. Ayo. <laughs> So cute ah. Again? Paano kayo ito? Ay, sis. Pa-cute. <laughs> Ay. Huwag mong kainin yan. Lemongrass yan. <laughs> It's lemongrass. Pasok sa loob, pasok. Sino nagsabi diyan ka sa labas? Hmm? Sino nagsabi sa'yo? Pasok, pasok, pasok doon. Saan ka gumala? Naisahan mo na naman yung babae. Halika. <laughs> Pasok. Uy. May, may pagkain kayo ha. Umayos ka. <laughs> Saan ka lumaan? Saan ka nakalusot? Wow. Saan ka nakalusot? Ito kasi, <clears throat> ito kasing tubig nila is tinutumba nila. Kaya dyan ko nilagay. Inom ka din, inom. Lagyan ko kaya yan ng alak para malasing ngayon dalawa. <laughs> Saway. Good, hindi na nila matumba yung ano kasi nilagay ko dito. Apakan kasi tapos natutumba.